Dito sa gubat, guys, oh. So ayaw ko nang mag-continue doon. So uwi na ako, guys. So malayo-layo pa yun papunta doon. Oh my God. Kasi dyan ako galing, oh, pero ang dami niyang ano, yung mga parang rose siya, ano yun siya, mga wild na ano yung ang tawag niyon, muir, pero blackberries. So yan, private property yan dyan, guys. Dyan. So dito, ano to siya, gubat sa gilid, pero doon yung bahay na nirintahan ng asawa ko at saka kapatid niya nandun doon sa ano, malayo-layo pa, guys. So andito ako sa gubat. Ang gubat, wow, gubat yan, guys. Oh, ayaw ko nang pumasok doon para maghanap ng mushroom, kabuti. So uwi na ako, guys. Balik na ako. O, di ba? Mahilig talaga ako maggala sa kagubatan. Kagubatan. Marami ditong ano, guys, yung anong tawag nun? Baboy ramo. Pero pag gabi lumabas yan sila. So ayan, gubat to, guys, gubat, gubat. Kagubatan na maraming mushroom pag uton. Pag uton, guys, ang daming mushroom, ano siya, tumubo. So sa lugar namin, probinsya din yun. So marami doon. So malapit lang po din to sa probinsya namin na tinitirhan ko. Tinitirhan namin, ano siya, mga 1 hour lang ang drive. So yan, guys. O, di ba? Kagubatan dito sa France, guys, sa probinsya, yan ang gubat, guys. Marami dyan sa loob na baboy ramo. Yan, baboy ramo at saka deers. So, pero meron naman daan dito, yan oh, sa gilid ng gubat. So, pwede yung mga taong maglalakad dito. Yung taga-probinsya dito, guys, mahilig maglalakad every morning. Morning at saka afternoon. Minsan nagbabaon sila, nagpipiknik sila. Kakain lang sila sa, kung mag-stop sila sa ano, sa ilalim ng kagubatan sila kakain, guys. Ganyan sila, guys. Mahilig sila magpiknik-piknik, oh, di ba? Yan ang gubat dito, guys, oh, di ba? Di ba? Ang forest. Ang forest dito sa, nandun yung ano, yung bahay nirintahan ng asawa ko nandun pa. So, yan, guys. Nagrenta kasi yung kapatid niya at saka siya dito sa ano, probinsya. Family reunion. So, andito din yung mga pamangkin niya, mama niya. So, di ba? Oh, ang gubat.
Oh, mayroong halaman doon, guys. Merong halaman doon, oh. Tingnan niyo, meron doon. Gusto kong kunin. Mahal pa naman yun. Yun, oh. Yun, oh. Para siyang fortune. Yan, oh, halaman yan. Parang fortune. Wild. Sa amin pa, parang arwaka ba? Yung arwaka, guys. Maganda yung bulaklak noon sa Mindanao. So, madaling araw yun siya mamulaklak. Pero matinik kasi, guys. Gusto kong kunin yun, oh. Where is? Ito, oh, halaman. Tingnan natin ah. Yan, ito, guys. Ito. Pang ano sa bahay. Yan. O, di ba? Ang ganda sa. So, wild na halaman sa gubat. Maganda yan sa ano, sa loob ng bahay. Pero wala akong pang ano niya, oh. Di ba maganda? Oh, see? So, ang ganda niya, guys. Dito siya sa ano, sa gubat. Oh. Mahal yan kung bibilhin to, guys, sa ano, sa shop sa mga halaman. Ang mahal kaya niya. Yan, mahal. So, ang ganda niya, guys. Mahilig kasi ako sa halaman. So, yan. Ang ganda.